Hello, hello, mga kabeshi ko. Musta ang lahat? Ako hindi, may, hindi ako okay for today's video. Kasi may sugat ako dito. Dito, dito, tsaka dito, dito, tsaka sa tuhod ko. Saan ba yun? Sa tuhod ko meron din. Kasi nadapa ako. <laughs> Kasi nagharutan kami ng pinsan ko. <laughs> Tapos, inago ko, inago ko kunyari yung ano, cellphone niya. Pagkaagaw ko, tinakbo ko. <laughs> Pagtakbo ko, eh, hindi ko alam may, may ano doon. Hindi ko napansin yung lubak-lubak. Pagka gano'n ko, yun, natalisob ako. <laughs> Tumama, tumama talaga tong, ano, nguso ko. Maga yan, talaga maga siya talaga. Pati dito ko, pinilter ko lang kahit di, para hindi masyadong malala. Ano, tingnan. <laughs> Tsakadal na nga ako, tsakadal pa. <laughs> Laki na nga ng ilong ko. <laughs> Na-damage pa, namaga pa lalo. <laughs> Buti nga hindi na ano, kasi inanuan ko ng yelo. Mm, kaya nawala-wala siya talaga. Ininuman ko ng gamot. Namaga yung, ano, nawala yung maga-maga talaga niya. Damage na nga, na-damage pala. <laughs> Ay oo, may chika pala ako. Speaking of ilog, nandito na rin naman tayo sa ilog. May kukwento pala ako sa inyo. Naalala ko yung bata pa ako. Hindi kami pumasok ng kuya ko. Sumama kami doon sa mga classmate. Eh, kasi may classmate lang kami ng kuya ko. Classmate ba kami noon? Ay, oo, parang classmate kami. Tapos sumama ako sa kanila. Sa may kabilang ilog, may kabilang ilog pa doon eh. Doon, doon naman yun. Hindi dito. Kabilang ilog, maganda din yun. Malas, mas, mas malawak yun. Kasi itong ilog na to dati, hindi talaga to ganito. Maganda talaga to. Tsaka bato-bato, wala pang mga baso-basura dyan. Yan. Maganda yan talaga. Pero mas maganda dun sa may kabila, kaya lang mas malalim talaga. Eto, eto na nga. Siyempre, excited ako sa pag-ano ng ano, paliligo ng ilog. Parang curious ako. Kasi parang first, first time ko ba yung maligo ng ilog? Oo, first time ko maligo ng ilog. Nene-nene pa ako ng time na yun. Nene-nene. <laughs> Tapos, ano dun, ang tawag dun sa ano, ilog na yung Diwata. Kasi may mga diwata daw doon. May mga diwata daw doon. May nangunguha daw talaga doon sa ilog na yun. Taon-taon. May nangunguha daw naman. Mga nalulunod, tapos hindi na nakikita, ganun. Ayun na nga, nandun na nga kami sa ilog. Pagpunta namin doon, super lakad-lakad, lawak-lawak ng ilog, saya-saya. Eh, may mga kasama kami mga ano, hindi ko na maalala, matagal na kasi. Naalala ko lang yung kuya ko. Yun. Eh di, yun. Pagdating dito sa ilog, Ang ganda ng ilog eh. Talagang malawak talaga siya na ilog. Kakaiba siya, talagang parang mahiwaga talaga. Kaya siguro sinabing Diwata yung ilog niyon. Diwata, parang mahiwaga. Hindi saya-sayahan ng lola nyo. Pagdating sa ilog, may nakita ko mga isdang maliliit. Maliliit na kulay, ano, kulay orange siya, parang Nemo-Nemo. Pero wala siyang batik-batik, hindi katulad kay Nemo, di ba? Siya, ano, orange lang na maliliit, na parang dilis. Parang curious ako, tuwang-tuwa talaga ako kasi ang ganda ng itsura niya. Ganun-ganun ako. Na nakaganon, nakaganon ako, nakatingin talaga ako sa kanya. Bigla may tumulak sa akin na bata. Tinulak talaga ako, eh medyo malalim ata yun. Parang hindi ko maalala kung malalim. O malalim kasi lumubog talaga ako eh. Paglubog ko, ganun-ganun na, wala na ako ng malay. Pero hindi naman ako nakainom ng tubig. Parang, basta parang nawala lang ako ng malay. Pero nakamulat ako, nakikita ko yung, yung ano, yung taas talaga. Yung taas, yung lalim. Nakaganon ko. Parang ano ko, natu, nakatulala lang ako, nakaganon. Ganun. Tapos parang nakatingin pa rin talaga ako. Parang, nagtataka ako kasi parang wala naman ako nainom na tubig. Hanggang sa nahi, ano, yung, naalala ko lang yung nasa taas na ako. So, hindi ko alam kung sino ang nagligtas sa akin. Sabi, ko, sabi ng mga kasama namin dun, ano, yung, ano daw, yung lalaki. Ang naramdaman ko, nakita ko naman yung kuya ko nasa harapan ko na nagising ako. Doon, doon ako nag-ano ng tubig, gano'n. Parang wala naman ako nainom na tubig, pero dami ko niluwang tubig. Tapos yun, hindi, nakaligtas ako. Nakaligtas ako eh, sa lunod. Kasi hindi naman total yung lunod na lunod yun eh. Parang, syempre bata ka, feeling mo sobrang lalim na. Pero, feeling ko mababaw lang din naman yun. Mga hanggang dito kasi, hindi, kasi lumubog ako eh. Isipin ko. O medyo ano din. Kung maliit ka, maliit ka na bata, malalim na yun sa'yo. Pero kung kasing edad na kita, ganyan, mga, medyo mababaw na, mga hanggang dito siguro. Hanggang balikat siguro yun. Yun, nakaligtas ako. Ang tama-tama, ano, pinaghanap na pa kami. Kasi nalaman ng nanay ko, hindi kami pumasok. Pinuntahan kami doon ngayon ng tita ko. Ang tama-tama, ano, mga hapon na yun eh. Okay na ako nun eh. Tapos galit na galit ako doon sa may, ano, sa may, tawag ito, sa may bata. Bata siya, pero doon siya sa kabilang ano, hindi ko na siya nahabol eh. So, susubok ko sana siya sa kuya ko na tinulak ako. Yun. Hanggang sa dumating sila nanay, may dalang pamalo. Hindi naman kami pinalo. At saka hindi niya nalaman na ano talaga, na nalunod ako. Hindi namin sinabi. At saka nakalimutan ko rin <laughs> sabihin. Tapos kailan ko lang talaga sinabi sa kanya. Kailan ano, ano, ganito na ako. Mga, Siguro ano, two thousand, ano, ay two thousand, nineteen ninety-seven, ay hindi, kasi hindi ko maalala. Ano, yun. Yun talaga yung first time ko na nalunod ako sa ilog. Pero marami pa eksena. Marami pa kakwento talaga sa inyo na nalunod pa rin ako. Sa swimming pool naman yun. Ito, ito ang kwento ko na nga sa inyo. Swimming pool naman. Eh, ano na ako, nagbakasyon kami doon sa, sa tita ko, sa Cainta. Tapos, doon kami tumira. Doon kami pinatira ng tatay ko. Yun. Parang nahinta ko sa pag-aaral, hindi ko na maalala. Doon ka, oh, bakasyon lang talaga. Bakasyon ata. One time, sinama ako sa isang resort. May swimming pool doon. Natural. <laughs> Swimming pool. Resort niya. Yun. Hindi, <sighs> hindi lakad-lakad lola mo. Siyempre, inosente, ganda-ganda sa mga swimming pool. First time ko makakita ng swimming pool. Siyempre, dukha. <laughs> Dukha. Dukha. So, siyempre, ano, na-curious ako, wow, ang ganda pala ng swimming pool. Pero nakakatakot kasi nga mukhang malalim siya talaga. Tapos pagdating namin doon, lakad-lakad ako. Eh may nakapamaywang na hapon. Yung, yung hapon na yun, ano, jowa ng ano, ng pinsan ko, na babae. Nakapamaywang siyang ganun. Dumaan ako doon. Eh, gilid ng swimming pool yun. Nakagano yung baywang niya. Ngayon, syempre paglakad ko, pagdaan ko doon, na ganun niya ako ng siko niya. Din, ano, nasa pool ako, na, na ako, parang na ano ako doon sa may ano, sa may swimming pool, gumanon talaga ako sa may pinakagitna niya. Ang lakas ng talsik ko. Kasi parang ang lakas ng ganun niya eh. Hindi niya man ako nakita kasi nag-uusap sila ng pinsan ko eh. Na gano'n niya ako. Tinataranta sila ngayon. Lumubog na ako eh. Pagkalubog ko, yun, wala na akong malay. Wala akong malay. Tapos, naalala ko lang may, parang may tumalon. Pinsan ko ata yun. Oo, pinsan ko. Pinsan ko yung nag, ano, nagligtas sa akin. Tapos naalala ko, pagkagising ko, ang hapdi ng mata ko. Eh pala, nilagyan nila ng sili, tsaka yung labi ko, nilagyan din nila ng sili. Para siguro maramdaman ko, parang ganun siguro yung style. Para magka, ma, magkaroon ako ng pakiramdam. Siyempre, takot, takot na takot sila eh. Kasi nawala na ako ng malay, feeling, feeling na siguro nalunod na ako. Pero siyempre, hindi pa rin sila nawalan pag-asa, niligtas pa rin nila ako. Kaya, super thankful ako doon sa pinsan ko na, na nagligtas sa akin. Diba? Parang ilang buhay ko na to talaga. Um, saan ba ako nalunod? Oo. Hindi ko makakalimutan yun talaga, yung nalunod talaga ako. Parang ano ko na, yung nalunod ka, yung pakiramdam ng nalunod, parang nahimatay ka, okay, natulog ka lang, gano'n. Buti nga nagising pa ako, thanks God. Kaya pang ilang buhay ko na buwis buhay talaga, na naranasan ko sa buhay ko. Sobrang gala ko, gano'n. Ang dami ko na-encounter na mga tao na nakakatakot. <laughs> Kaya kayo, huwag kayo masyadong kayong gala, ha? Mag-aral ka mabuti. Yung kayo, gala ka ng gala kung saan saan.
<laughs> Share ko lang. Oo, marami talaga akong experience sa mga, syempre gala ako, nagrebelde ako kumbaga. Wala yun. <laughs> Next time, next time ko na nagkukwento sa inyo ng mga nakakatsaka moment ko, nakakatakot, nakakaba. May pang-horror din pala ako dito, kwento. Dito sa may ilog na to, mayroon din ako. Kasi nga, feeling ko kasi may third eye din talaga ako eh. Kasi nung, nung bata pa lang ako, nakakakita na ako eh. Kwento ko na lang sa inyo sa part two. Ayan na lang muna for today's video. Shout out sa mga ano, followers ko, sa mga subscribers, followers. Ano? O, maraming salamat po sa inyo, sa pagsuporta nyo sa akin, sa akin mumunting channel. Mumunti! Sana naman, baka naman. <laughs> Charis. Pasensya na, ito lang muna yung kwento ko sa inyo, ha. Kasi nga, may gagawin pa ako eh. Babish! Mga kabeshi ko, mwah, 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 hemwe, hemwe, hemwe. Sakit ang sugat ko. Bye for now.